Ako nga pala si Dan Garmate and mag-subscribe lang sa akin video. Ang gagawin natin vlog ngayon, wala kasi tayong magawa. Kasi yung live natin ngayon, nakakapagod. And sa YouTube kasi, ano, maganda din siyang para sa mga gusto mag-live. Maganda pag kung maayos yung pagla-live mo, maayos yung pagla-live nyo. Pag di kasi kayo maayos, eh, no, si Kai. Pag di kasi maayos yung live nyo, sabi daw, napanood ko kayo sa ano, YouTube. Pag ano daw, pag pangit daw, tapos pangit daw ng live mo, tapos ano, ang dumi-dumi ng parang ano lang, madumi-dumi yung ano mo, ganun. Ano, hindi ka papansin ng YouTube. Pero, tayo naman nagla-live, ano lang, ganun-ganun lang, easy-easy lang. Eh di naman, lilipat muna kami sa ano. Guys, dito na, lumipat na kami dito. Lumipat kasi kami dito, sobrang init.
Medyo nagluluto. Ano sa'yo?
Pero ko na rin yung pangalan ko dito sa baba.
Kaya ko lang ang
Ito, malakas din to. Pero ako, yung Justin, yung ano natin, malakas din yun. Tayo, mahina pa lang.
Wala kang alam ang mga bata na pumasok.
Yung ano, yung T-Rex, binigay ko doon sa lalaki na nagsabi ng kuya.
Kahit nga sa pagbabasa high school na. Kaya ngayon tinututukan ng
Doon ko po binigay.
Tinututukan ngayon ng high school ng pagbabasa ng English kahit 2 oras. Kasi nga, patapos na.
Kain tayo. Ang tawag dito, Kai? Kaya ang tawag dito?
Singkamas.
Singkamas.
Na.
Sorry, nalimutan ko.
Ah, meron na ngayon.
Nagbablow si Idol.
Ay. Hmm.
Wait, wag mo lang anuhin.
Patay tayo.
Ayoko, gusto ko.
Ako papatay. Sorry kung lag ah. Mahina talaga ngayon.
Maganda kasi din sa tumalo ng tulo eh. Galing din ng Maganda kapag sinabi ng
Lalagay ko na lang sa taas ang ay dito sa gilid.
May ko nilalagay mo yung sa bibig mo, may filter ka na parang parang.
Subscribe. Yan lang dito sa gilid. Alam nyo naman, tsaka subscribe and like, follow.
Kaya nga, pag
Bakit nga pala may follow? May follow ba talaga kayo?
Ha?
Alam naman ni YouTube yan eh. Pag YouTube talaga, ay kaibigan niya, solid. Promise, solid.
Kuya, dala mo lang kami ano.
Promise, solid talaga. Ay, patay natin yung boss.
Oh, ba yan? Ako muna.
Sorry guys, kung masipon ako sobrang ingay kasi dito sa size na ito. Punta na tayo sa hindi maingay. Let's go. Guys, di talaga tayo makalipat sa dito kasi ang ingay. Wait lang guys. Sorry talaga guys kung sobrang ingay. Yan, dito tayo sa boss. Pakita ko sa inyo. Ang lakas na ito eh. Ayun ang ginagawa nito. TikTok. No.
Sumabot na tayo. Ito matulo. Ba't ka muna dyan?
Let's go. Ano yun? Ini. Attack. Focus muna tayo. Lalagyan ko na lang ng kanta. Oh! Oh! Ay, shout out nga rin pala Kuya Bon. Cordova. Ito na idol ko yung pag sila Nani. Ay, subscribe na kayo kay Nani.
Ito, patay na natin. Hindi tayo. Guys, biglang may lumabas sa ano, tara, punta natin. Dito. Hindi tayo mapatay. Mahina lang kaya kami niya. Mahina. Ay, may tayo dyan. Lakas. Lakas sila. Bye. Hindi mo alam, bili na lang tayo. Mamamatay lang tayo dyan. Guys, dito na lang tayo. Lumipat na lang tayo. Malakas din naman yan. Uy! Oh, I wish. Eh, may napanood ako sa video. Eh, picture. Eh, sa video. Ito, ganito. Search siya. Search natin. Ano yun? Eh, ano pala? Yan. Yes, may ganyan daw. Tapos, fruit. Yan na, fruit ha. Yan, fruit. Pag yan, minalas tayo. Hindi totoo yun. Pag yan, minalas tayo, hindi totoo. Let's go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wait, go. Ano kaya nakuha natin? Hindi. Wait lang, piliin muna ako. Pipiliin ko, guys. Kayo na bahala kung anong nakuha natin. Ang pasok tayo, baka bigla tayo. Eh, dito na tayo. Sa baba, guys. Para hindi tayo makita ba. Let's go. Hindi na pa to, ah. Kaya, huwag kang makulit siya. Sige tayo. 2, 3. Ano nakuha ko, guys? Stick.
Spin! Spin! Spin na lang natin yun, bay. Yan na lang natin sa lalaki. Guys, hanap na lang tayo ng fruit. May nakita yung pamangking ko na kahapon kasi daw may nakita daw yung pamangking ko ng fruit. Dito daw siya. Basta, ako na bahala. Let's go. Dito daw pala yun. Dito daw. Ayan, may wala. Hanap tayo sa gilid-gilid dyan. Meron dyan. Meron daw dyan. Scam sila. Ah. Diyan tayo. Pag wala, hanap na lang tayo sa iba. Doon, try natin sa barko yun. Ito tayo. Yata. Ay, hindi lang tayo. Balik na lang tayo guys yata. Hindi, wag tayo. Sige, let's go.
Asawa ni Bon. Yeah, what the heck? Walang ipik-ipik. Bakit na palaka ang waiting and share? Aha, aha. Ah, ano pa tayo? Huwag lang kasi.
Hi guys, nakita nyo ba yon? Yung yan, to, yung tinuro ko na sa video na yan ba? Yan, tinuro ko dyan. Pupuntahan natin yan. Let's go. Para alam nyo rin. Dito na pala tayo. Dito na yan. Ito. Ayan natin.
Yan, to. Punta tayo dun. Let's go. Punta na natin. Yun guys, dito wala pala daw. Wala pa ngayon, di pa nag-spawn.
Makikita ba nila? Ang nilalaro mo?
Spawn wala pa. Hintayin na lang natin mamaya-maya. Pag hindi mamaya-maya, baka sa susunod sa part 3. Guys, so hindi na pa tayo nandito and baka wala pa talaga. Baka mamaya pa mag-spawn to. Kaya, bye-bye na guys and mag-subscribe and like. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe. Ayan, lagi naman pinapaliwanag ko sa iyo. Kaya yan yung kaibigan ko na si Kyle. Diyan ko ipapakita yan. Diba napakita ko na kanina? Siya si Justin. Let's go. Sino to? Sino to? Wait lang guys. Hindi pa tayo pinapatapos nito. Ito dito. Hingi tayo prot. Hingi tayo prot. Namumura tayo. Lang, palit tayo para alam niya. No! No, nakit! Wala. Iba na to si Justin. Mayabang na. Nanakit. Alam mo na ano. Alam mo na ito.
Kay JC yan.
Ha?
Pinapagamit niya ako ng KJ.
Ginagamit niya rin siya. Ginagamit niya rin.
Hindi pa.
Ginagamit niya, gagi.
Pinapatag niya pa nga.
Yan. Itatabi natin nakalive tayo. Nakabidyo tayo.
Ano ka-video?
Mumura tayo dito, Justin. Ito si Justin ah. Ito, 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 ito. Yan, ulit. Yan, bibigyan tayo. Bigyan tayo ni Justin. Sabi ko sa inyo guys, mayaman din to eh. Uy, gagi lakas. Ba? Inggiter, mangiinggit to ah. Lahat siya meron na. Sabihin ko. Eh, di ba dito mo?
Bawal trade meron. Trade!
Ayaw nga. Lahat meron na siya.
Trade. Tignan mo kasi.
Meron nga siya lahat. Ng fruit ko. May yung fruit ko, may fruit din siya.
O ano naman, madadagdagan mo naman siya.
Ha?
Pwede mo naman siya dagdagan.
Sabihin ko na lang, pumunta na lang siya dito.
Saka dito. Ano siya,
Malapit din dyan sa
Hintayin nyo bukas, magsiswimming na kami. Ayos. Nga, drop mo nga. Namot ko.
Sino ko to? Tapos nag-uugat na. Ito na. Anong bukas? Siyempre, kakadating na, binuksan na. Ayun nga yung blue.
Kaya, guys, hindi, bibigyan, papakita ko na lang sa inyo kung ano ibibigay sa atin bukas. Part 3 bukas. Kaya, mag-subscribe and share and comment para lagi
Guys, pindutin niyo yung notification bell para lagi kayong updated.
Yan, kaya, bye-bye na guys kasi dito nagtatapos yung aking video.
Anong pangalan?
Siyempre, makikita na lang niya sa baba. Ito, papakita ko sa kanila. Diyan sa baba niya. Yan. Let's go. Sabi, let's go guys.
Pangalan ng vlog mo?
Alam nila, nandiyan nga sa baba yan eh. Let's go. Bye-bye.